Hello mga ka-racers, at ngayon nga po alamin natin ang tama at maling pamamaraan ng pag-gender ng sisiw. Sa mga broiler production po, mas pinipili nila ang babaeng sisiw kaysa sa lalaki dahil mas mahal daw po ang kita sa babaeng manok. Ano naman ang tamang pamamaraan ng pag-gender ng sisiw o ano-ano naman yung mga sabi-sabi lang o yung di maayos na pamamaraan ng pag-gender ng sisiw? Alamin natin yan! Isa sa maayos na paraan ng pag-gender ng sisiw ay ang vent sexing o ang pag-examine ng reproductive organ. Hindi ito gano'ng kadali at kadalasang ginagawa ng may professional training. Ang mga ganitong practices kadalasan sa mga commercial hatcheries. Ganito ang itsura ng vent ng male corkscrew penis at sa female genital eminence. Next ay feather sexing. Sa pakpak ng day-old chicks ay may mapapansin tayong primary feathers. Kapag mahaba ang primary kaysa sa covert feathers, then ito ay female. At kung magkasing pantay naman ng haba nito, ito ay male chick. Maaari rin natin i-check ang comb. Madaling mapansin ang kaibahan ng comb o palong ng lalaking manok kahit maliit pa dahil mapink na agad at ito ay nakausli. Hanggang mag 1 month, ito ay kitang-kita na ang palong. Next ay ang behavior. Mapapansin mo ang liksin ng lalaking sisiw. Malakas lumundag ang mga lalaking sisiw, nakikipag-away ito, nakikipag-agawan at tinititigan ka. Mapapansin din natin na mahilig siyang umakyat sa likuran ng inahing manok kung nag-aakay ito. May mga sabi-sabi o nakamulata na din sa mga ibang nagmamanok na malalaman mo daw ang gender sa hugis ng itlog. Na kapag daw mabilog, ito ay babae at kung pahaba at patulis naman ay lalaki. Yan po ay hindi naman totoo base sa aming experience. So, it's a myth o folk tale nga. Wala naman pong kinalaman ng hugis ng itlog sa sisiw na nasa loob nito. Mana pa, yung laki ng egg na large o jumbo, ang napansin namin na halos lalaking lumalabas dito. Isa pang nakamulata na sinasabi ay ang pag-flip ng sisiw na kapag itinaas mo ng patuwad at di lumaban o di nag-react, ito daw ay babae. At kapag naman lumaban ito o nagpupumiglas, ito naman daw ay lalaki. Which is not true, nonsense. Masasaktan lang ang sisiw, masisigla ang sisiw, natural na magre-react sila kung sila ay ibibitin ng patiwarik. So, it's another folktale po yun. Nakamulatan na yun. 90% reliable ang venting and feather sexing at ang iba ay dapat iwasan. May kasabihan nga na never count your chickens before they hatch and never count your roosters before they crow. At yun lamang po. Thank you for watching. This is Ean's Vlog and Family. Mwah!